What's up mga kapakners? So nandito ulit ako sa aking farm at uh, kaya medyo haggard pa ang inyong kapakners dahil galing po ako sa uh, pinagbibilhan namin o pinagbilhan namin ng dalawang kambing. So bumili nga po ulit pala ako ngayon ng dalawang inahing kambing at uh, medyo kipis sila ngayon dahil medyo maulan po, hindi po agad inilabas nung may-ari. So ito po yung mga nabiling kambing. So yan mga kapakners, ito po yung dalawang kambing na binili ko doon sa baryuhan sa amin. So ito po ay fifteen kilos ngayon. Yan. So okay naman po siya, babae po ito. Yan. And then ito naman po yung isa na twenty-three kilos. So sabi po nung may-ari ay buntis na ito. So halata naman dahil yung kanyang suso po ay bintog na. Ayan. Thank God dahil uh, meron na ulit akong naidagdag na uh, kambing sa, sa mga kambing pa na nabili namin. So nandito din po yung iba namin mga kambing, tulad po nito, ito yung turo na nabili ko noon, ang laki na ngayon. Ayan o, inaabang niya, inaabangan pa nga niya yung <laughs> bagong dating. Ayan o, may balak na agad. Ano? At nandito naman po yung iba pa naming kambing. So ito na po ulit yung aming palayan o yung lote na nilagyan ko. Ayan, ng bakod. Ayan. So dahil umulan na ulit, so gumanda na ulit yung damo at nakakapamasyal na ulit. So ito po yung mga alaga kong kambing. Actually hindi po ito lahat, nandun po sa labas yung iba nilagyan ng tali. So ito po yung mga kambing na alpas. Yan. Ito po yung turo noon na anak lang dati. Ay medyo malaki na ngayon. E, dalawa din yung anak ng kambing na ito. Ito po yung may iba't ibang kulay. Yan po, isa, isa kasama rin po ito sa mga nabili kong kambing noon. Ayan. Tapos, ito po yung kasamahan ng magandang klase din ng kambing. Buntis din po ito. Sana ay dalawa din yung magiging anak. Ayan o, ang laki ng tiyan. Ayan. Then, ito din po. Sabi ng aking ina, nakastahan na din po ito. At, ayan po, ang laki oh. Tingnan naman po ang bintog oh. At ito po yung ibang mga kambing. Ayun, nandoon. Then, the rest po ng kambing na dalawang inahin pa ay nasa labas. Uh, yun po ay may tigda dalawang anak. So, thank God dahil uh, marami na po kaming alagang kambing. And napaka-blessed din po dahil madamo na po ulit. Yung nasa unang video na nakikita nyo na talagang walang ka, kadamo-damo, ayan, ito na po ulit siya ngayon. Kaya thankful po talaga kami. Doon sa susunod kong video mga kapakners ay pag-uusapan naman natin kung magkano na ba talaga ang aking naging puhunan dito sa aking mga alagang kambing, kung ilan na ba lahat ito, magkano ang naging puhunan ko, magkano ang aking nagastos, at syempre kung meron na ba akong kinita. Ayan, thank you po. Hanggang sa muli mga kapakners.